Nag-unfollow si Kyline Alcantara kay Kobe Paras sa Instagram, at dito nagsimulang lumakas ang usap-usapan na hiwalay na umano ang dalawa. Wala mang kumpirmasyon mula sa magkabilang panig. Sapat na ang galaw sa social media para magdulot ito ng matinding ingay sa online world. Ang tanong, break na nga ba ang dalawa? Mula sa pagiging sweet sa mga public appearances at I G stories, bigla na lang nawala ang mga litrato, at kasunod nito ang tila silent treatment sa isa't isa. Ang tanong ngayon, totoo bang tapos na ang kanilang relasyon, o isa lang itong pansamantalang tampuhan? Ngayong araw, bubusisiin natin ang napapabalitang break na sila. Pag-uusapan din natin ang istorya ng kanilang relasyon, mula sa simula ng kanilang pagkakamabutihan, mga naging problema sa kanilang pagsasamahan, hanggang sa mga reaksyon ng publiko at media. Alamin natin kung anong mga pahiwatig ang iniwan nila sa likod ng mga deleted photos at pag-unfollow ni Kyline kay Kobe. Noong May twenty twenty-four, nagsimulang mapansin ng mga netizens ang tila lumalalim na ugnayan ni Kyline Alcantara at Kobe Paras. Nagpost sila ng halos magkaparehong larawan mula sa isang restaurant sa Makati, na agad nagdulot ng espekulasyon sa social media. Sa parehong buwan, nakita rin silang magkahawak kamay habang naglalakad sa Bonifacio Global City, Taguig, na lalo pang nagpaigting sa mga chismis tungkol sa kanilang relasyon. Sa isang event ng G M A noong July twenty twenty-four, sabay na dumating sina Kyline at Kobe, na agad na naging sentro ng atensyon. Sa isang panayam, tinanong si Kobe tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ang kanyang sagot, "We are great friends." Ipinaliwanag pa niya na hindi pa niya tinatanong si Kyline na maging opisyal na kasintahan. Sa kabila ng kanyang pahayag, patuloy ang kanilang paglabas ng magkasama at ang pagpapakita ng sweetness sa social media. Nagkomento si Kobe ng sweet message sa isang post ni Kyline at ibinahagi ito sa kanyang Instagram stories. Dumalo rin si Kyline sa pagbubukas ng tattoo studio ni Kobe, ang Known Studio. Matapos ang ilang buwang espekulasyon, opisyal na kinumpirma ni Kobe Paras ang kanyang relasyon kay Kyline Alcantara noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Sa isang panayam sa Cosmopolitan Philippines, tinanong si Kobe kung sino ang kanyang biggest crush. Agad niyang binanggit ang pangalan ni Kyline Alcantara at sinabing, "Because we are dating," na may kasamang ngiti. Ang kumpirmasyon na ito ay nagdulot ng kasiyahan sa kanilang mga tagahanga, lalo na't matagal nang napapansin ang kanilang pagiging close sa isa't isa. Bago pa man ang kanilang opisyal na pahayag, maraming netizens na ang nakapansin sa kanilang mga sweet photos at videos na magkasama, na lalong nagpatingkad sa mga chismis tungkol sa kanilang relasyon noon. Noong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, nagbakasyon ang magkasintahan sa El Nido, Palawan.
Ibinahagi nila sa social media ang mga larawan ng kanilang masayang moments mula sa pagsakay sa bangka, pag-inom ng fresh buko juice, hanggang sa paglalaro ng baraha. Kasama rin nila sa trip ang kapatid ni Kobe na si Andre Paras at ang girlfriend nito na si Honey Escarez. Sa parehong buwan, ibinahagi ni Kyline na naipakilala na niya si Kobe sa kanyang mga magulang, na sina Butch at Rowena Alcantara. Ayon kay Kyline, mahalaga sa kanya na makilala ng kanyang pamilya ang taong kanyang minamahal upang masiguro na ito ang tamang tao para sa kanya. Hindi naglaon, noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima, lumipad si Kyline patungong Los Angeles upang makilala naman ang pamilya ni Kobe. Ibinahagi niya na mainit siyang tinanggap ng pamilya ni Kobe at labis ang kanyang kasiyahan sa ipinakitang suporta at pagmamahal ng mga ito sa kanilang relasyon. Mula sa pagiging bukas at masaya sa kanilang relasyon, napansin ng mga netizens ang unti-unting pagkawala ng mga larawan ni Kyline Alcantara at Kobe Paras sa kanilang mga Instagram accounts. Isa sa mga unang napansin ay ang pag-delete ni Kobe ng post noong April seven, twenty twenty-five, kung saan makikita si Kyline sa pagbubukas ng kanyang bar sa Makati kasama ang komento ni Kyline na, "I'm proud of you," na ngayon ay wala na rin. Hindi rin nakaligtas sa mata ng publiko ang pagkawala ng mga larawan mula sa kanilang Palawan trip, kabilang ang isang larawan kung saan hinahalikan ni Kobe si Kyline sa pisngi. Sa account naman ni Kyline, tinanggal din niya ang larawan nila ni Kobe mula sa kanilang N B A game sa Los Angeles noong Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang mga pagbabagong ito sa kanilang social media presence ay nagdulot ng espekulasyon sa kanilang mga tagahanga, bagamat may ilang larawan pa rin silang magkasama sa kanilang mga profiles. Ang pagkawala ng mga espesyal na larawan ay tila indikasyon ng pagbabago sa kanilang relasyon. Noong gabi ng April twenty, twenty twenty-five, napansin ng mga mapanuring netizens na hindi na pina-follow ni Kyline Alcantara si Kobe Paras sa Instagram. Ayon sa ulat ng G M A News, habang hindi na nakikita sa listahan ng mga following ni Kyline si Kobe, si Kobe naman ay nananatiling naka-follow kay Kyline sa parehong platform. Ang hakbang na ito ay agad na nagdulot ng mas matinding espekulasyon tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Sa kasalukuyang digital age, ang pag-unfollow sa social media, lalo na sa pagitan ng mga kilalang personalidad, ay madalas na itinuturing na indikasyon ng problema o pagtatapos ng isang relasyon. Bago pa man ang pag-unfollow, napansin na rin ng publiko ang unti-unting pag-delete ng mga larawan ng dalawa sa kanilang mga Instagram accounts. Kabilang dito ang mga larawan mula sa kanilang mga bakasyon at mga espesyal na okasyon. Sa kabila ng mga ito, wala pa ring opisyal na pahayag mula kina Kyline at Kobe tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Gayunpaman, ang mga kilos na ito sa social media ay nagsisilbing malalakas na pahiwatig na maaaring may pinagdaraanan ang kanilang pagsasama. Matapos mapansin ng mga netizens ang pag-unfollow ni Kyline Alcantara kay Kobe Paras sa Instagram, agad itong naging usap-usapan sa social media. Maraming fans ang naghayag ng kanilang saloobin, mula sa pagkabigla hanggang sa panghihinayang sa posibleng pagtatapos ng kanilang relasyon. Sa kabila ng mga spekulasyon, nanatiling tahimik sina Kyline at Kobe tungkol sa issue.
Gayunpaman, nagpost si Kyline ng isang cryptic message sa kanyang Instagram stories na nagsasabing, "I know that my kindness hurts me, but I will continue to choose it," na agad namang inugnay ng mga netizens sa kanilang napapabalitang breakup. Samantala, nagsalita si Benjie Paras, ama ni Kobe, at itinanggi ang mga balitang hiwalay na ang dalawa. Ayon sa kanya, "Wala akong alam na hiwalayan. Sa pagkakaalam ko, okay pa rin sila." May mga lumutang ding balita tungkol sa umano'y third party na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Isang source ang nagsabing may isang babaeng kasal na umano ang sangkot sa issue. Ngunit walang kumpirmasyon mula sa magkabilang panig. Sa ngayon, patuloy pa rin ang mga haka-haka at espekulasyon, habang hinihintay ng publiko ang anumang opisyal na pahayag mula kina Kyline at Kobe. Hindi maikakaila na ang relasyon nina Kyline Alcantara at Kobe Paras ay isa sa mga pinakapinag-usapang love teams sa social media nitong mga nakaraang buwan. Mula sa kanilang sweet posts, bonding moments abroad, at pagpapakilala sa kani-kanilang pamilya, tila ba nasa tamang landas ang kanilang pag-iibigan. Ngunit tulad ng maraming modernong relasyon, isang hakbang lang sa social media, tulad ng pag-unfollow, ay maaaring magsilbing mitya ng masalimuot na usapin. Sa ngayon, walang kumpirmadong pahayag mula sa magkabilang panig tungkol sa kanilang estado. Ngunit para sa mga masugid nilang taga-subaybay, sapat na ang mga social media clues para masabing may pinagdadaanan nga ang dalawa, o marahil ay tuluyan na silang naghiwalay. Ang katahimikan nina Kyline at Kobe ay maaaring respeto sa kanilang pribadong buhay, o marahil ay taktika upang hindi na lumaki pa ang usapin. Ano man ang totoo, isa lamang ang malinaw. Sa panahon ng digital age, bawat kilos sa online world ay binibigyang kahulugan, lalo na kung ikaw ay nasa mata ng publiko. Para sa fans, ang mahalaga ay ang respeto sa proseso ng bawat isa. Kung totoo man ang balita ng hiwalayan, sana'y magsilbi itong pagkakataon para sa personal growth at healing ng bawat isa.